The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bulkang Kanlaon muling nagbuga ng makapal na abo. Provincial Board Member Candidate sugatan sa pananambang sa Maguindanao del Sur. Issue ng isang American-Russian vlogger at road rage incidents natalakay sa bagong vlog ni Pangulong Marcos. House Prosecutor, inaming mahihirapan sila sa impeachment trial kapag nanalo sa eleksyon ang mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte. Libo-libong pulis ipinakalat sa buong bansa para sa seguridad ngayong Semana Santa. At D O T R nag-inspeksyon sa mga terminal at pantalan ilang araw bago ang inaasahang Holy Week Exodus.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Lunes, April fourteen, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, muling nagbuga ng makapal na abo ang Bulkang Kanlaon kaninang umaga. Sa pinakahuling advisory naman ng PHIVOLCS, umabot po sa mahigit eight hundred meters ang taas ng ash plume. Dahil dito, patuloy na pinag-iingat ang mga residente ng La Carlota City, Bago City at mga kalapitbayan sa posibleng ashfall. Sa ngayon, nananatili naman sa Alert Level three ang naturang bulkan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Provincial Board Member Candidate sugatan sa pananambang sa Maguindanao del Sur. Mula sa Brigada News F M Cotabato, Brigada Dennis Arcon, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Abot sa limampu't lima na empty shells mula sa bala ng M sixteen Armalite ang na-recover sa pinangyarihan ng pananambang sa vehicle na lulan ng aspiring board member sa Maguindanao del Sur, Muhammad Dato Baba Omar, sa bahagi ng Datu Anggal Midtimbang, mag-aalas tres kahapon ng hapon. Bagaman wasak ang mga bintana ng sasakyan, maswerteng nakaligtas si Omar at ang driver nitong si Abel Buisan na kapwa nagpapagaling ngayon sa ospital. Nagmula ang mga ito sa campaign sortie sa bahagi ng Datu Piang, Maguindanao del Sur kasama ang Team Agila na kung saan pinangunahan mismo ni incumbent Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu. At habang papauwi sa Cotabato City, pagsapit sa bahagi ng Datu Anggal ay pinaulanan sila ng bala ng mga sakay ng minivan na walang plate number.
Kasi wala po tayong kalaban. Oo, ang kalaban lang po natin eh dito sa politika siguro.
Samantala, nagpapatuloy naman ngayon ang investigasyon ng Police Regional Office B A R sa nangyaring insidente.
Nagkaroon po tayo ng uh, doble pag-iingat at nagkaroon naman na po tayo ng peace covenant. Uh, hopefully, masunod po ito.
Ang naging pahayag ng tagapagsalita ng P N P Regional Office po ng B A R, Police Lieutenant Colonel Joffrey Ventura. Ngayong araw, dumating na rin sa Maguindanao ang nasa pitong daang S A P troopers mula sa Luzon para sa karagdagang puwersa para sa pagpapanatili ng kaayusan ng halalan sa probinsya. Mula mismo dito sa Maguindanao, in the heart of changing lives, ito si Brigada Dennis Arcon ng eighty-nine point three Brigada News F M Cotabato, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naglabas po ng vlog si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para talakayin ang ilang maiinit na issue nitong nakalipas na linggo. Kasama dito ang issue naman ng Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy at ang mga naganap na road rage. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga insidente ng pambabastos sa mga Pilipino at ang patuloy na paglala ng karahasan sa kalsada. Kasunod ito ng insidente na kinasangkutan ng Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy na gumawa ng kontrobersyal na content kung saan ininsulto at minaliit ang ilang Pilipino para lang makakuha ng atensyon at views sa social media.
Mga lakad kasama ang mga mahal natin sa buhay.
Ayon sa Pangulo, ang insidenteng ito ay magsilbi sanang babala sa mga dayuhang may balak na gayahin ito.
Kaya ang mensahe ko ngayon sa inyong lahat, at likas na mababait ang mga Pilipino. Magalang, makapumbaba, napakahaba ng pasensya. Kaya't nakakalungkot na makitang naaabuso ang ganito nating katangian. Natural sa atin na matawanan lamang at hindi na palakihin ang mga ganitong klaseng pambabastos. Pero hindi nanghuhulugan na palalampasin ito ng ating pamahalaan. Dapat tayo pumalag sa mga bully. Kasama niyo ang pamahalaan para ilugar ang mga ganitong tao.
Samantala, tumugon din ang Pangulo sa patuloy na pagdami ng road rage at karahasan sa kalsada. Kinondena ni Pangulong Marcos ang nagiging kultura ng pagiging siga ng ilang motorista tulad ng sigawan, bangayan at pamamaril sa kalsada. Ayon sa kanya, ang lisensya sa pagmamaneho ay isang pribilehiyo at hindi isang karapatan, kaya't kailangan itong gamitin ng may disiplina at responsibilidad.
Tayong lahat ay kailangan sumunod sa batas trapiko. Kailangan ang disiplina para maging responsableng mga Pilipino sa lansangan. Huwag maging kamote. Masyado nang madami yan.
Hinimok din ng Pangulo ang mga motorista na magkaroon ng higit na pasensya at iwasan ang pagiging mainitin ng ulo sa kalsada at pinayuhan silang tandaan na, na ang isang segundo ng pagtitimpi ay maaaring magligtas ng buhay. Hinikayat din ni Pangulong Marcos sa mga tao sa paligid na makialam at umawat sa mga insidente ng road rage sa halip na mag-video lamang.
Naunawaan ko naman na kung minsan talaga nakakainit ulo ang mga traffic at kung minsan eh, napapasabay tayo sa daan eh, sa mga hindi sumusunod sa batas trapiko. Pasensya na lang, palampasin nyo na lang. Ano naman ang mawawala sa atin? One second, five seconds, twenty seconds. Pagbigyan na natin at eh, huwag na natin patulan. Yung ibang tao din sa paligid, umawat tayo. Imbis na mag-video, ituring na natin meron tayong tungkulin na panatilihin ang kapayapaan sa paligid natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inamin ng isang miyembro ng prosecution team sa Kamara na mahihirapan sila sa impeachment trial kapag nanalo sa midterm elections ang mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte. Sa kabila nito, hindi naman daw apektado ng pre-election surveys ang mga prosecutor. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Bukidnon Representative Jonathan Keith Flores na mahihirapan ang prosecution team ng Kamara na kumbinsihin ang mga senador na patalsikin si Vice President Sara Duterte sa pwesto kung mga kaalyado nito ang magwawagi sa midterm elections. Reaksyon nito ni Flores matapos na lumabas ang resulta ng pre-election surveys kung saan ilan sa mga kilalang sumusuporta kay V P Sara ang pumapasok sa winning circle. Sa panayam ngayong araw, ipinunto nito na isang political exercise ang kahihinatnan ng eleksyon kaya kung mananalo ang mga kasangga ni Duterte, mahihirapan ang public prosecutors. Gayunman, aasahan niya sila sa mga matibay na ebidensya at testimonya upang baguhin ang pasya ng senator judges. Naniniwala si Flores na isa rin sa prosecutors na maaaring makinig din sa opinyon ng taong bayan ang mga senador. Sa ngayon, mas iniintindi muna ng mga kongresista ang lokal na kampanya para manalo sa halalan at manatili bilang mga miyembro ng prosecution panel. Bukod dito, hindi gaanong pinapansin ng prosekusyon ang resulta ng mga survey bilang bahagi ng paghahanda dahil ang mas pinagtutuunan umano nila ng pansin ay ang pagpapatibay sa mga ebidensya. Kabilang sa mga tumatakbo sa pagkasenador na hayagang sinusuportahan ang mga Duterte ay sina Senador Bato de la Rosa, Senador Christopher Bong Go, Congressman Rodante Marcoleta at ang aktor na si Phillip Salvador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ang oras natin alas sais onse na ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Lumagda sa kasunduan ng Department of Agriculture at ang Philippine Postal Corporation of PhilPost upang palawakin pa ang Kadiwa ng Pangulo Program sa buong bansa. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, ang D A ang titiyak na ligtas at dekalidad ang mga produktong binebenta habang ang PhilPost naman ang magbibigay ng espasyo at kagamitan para sa maayos na operasyon ng mga tindahan. Dahil dito, mula sa anim na post office na dati nang nag-host ng mga Kadiwa pop-up store, palalawakin na ito ngayon hanggang animnapu't pito sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa pagtitipon ng Green Rice Action Movement sa Rizal Park, Davao City. Ito ay upang ipanawagan ang kapayapaan at ligtas na pagbabalik ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Go, patuloy niyang pinangahawakan ang mga aral na itinuro sa kanya ni Duterte na unahin ang kapakanan ng mga Pilipino.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, Lunes Santo na po ngayon ha. Isang senadora naman hinimok ang publiko na samantalahin ang pagkakataong ito na makapagbalik loob sa Diyos. Samantala, isa pang senador, hinimok naman ang publiko na bisitahin ang bagong bukas na Cross of Worship at Station of the Cross dyan po sa Sorsogon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bilang Lunes Santo na ngayon ay hinikayat ni Senadora Risa Hontiveros ang publiko na samantalahin ang paggunita ng Semana Santa para makapagnilay, makapanalangin at makapagbalik loob sa Diyos. Sa kabilang banda, ibinahagi rin ni Senate President Chiz Escudero sa kanyang social media na meron silang bagong handog na pasyalan para sa mga deboto na makikita naman sa Sorsogon, ang Cross of Worship at Station of the Cross. Ayon kay Escudero, matatagpuan ang pilgrim site na ito sa may burol ng Barangay Inlagadian sa bayan ng Casiguran. Anya, layunin ng lugar na ito na mabigyan ng mga deboto na lugar kung saan sila maaaring taimtim na makapanalangin at makapagnilay hindi lamang ngayong Semana Santa kundi sa lahat ng panahon. Umaasa naman din ang senador na magiging ligtas at mapayapa ang gagawing pagninilay ngayon ng mga Katoliko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mahigit forty thousand pulis ang ipinakalat ng P N P sa, sa iba't ibang bahagi ng bansa upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan habang dagsa ang mga biyahero na uuwi sa kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa forty thousand two hundred eighty-three na mga pulis ang ipinakalat sa buong bansa ngayong Semana Santa. Ayon sa P N P, prioridad ang pagbabantay sa mga matataong lugar gaya ng mga bus terminal, paliparan, pantalan, mga simbahan at maging sa mga tourist destinations na tiyak na dadagsain ngayong mahal na araw. Simula pa noong April one, nakataas sa heightened alert status ang buong hanay ng P N P. Ibig sabihin, seventy-five percent ng puwersa ng pambansang pulisya ay nakadeploy na sa field. Sa ilalim ng heightened alert, suspendido rin ang pag-leave ng mga pulis, maliban na lamang kung emergency ang dahilan. Ipinag-utos din ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang posibilidad ng pag-extend ng twelve-hour shift ng mga pulis depende sa sitwasyon sa kanilang nasasakupan. Patuloy naman ang paalala ng P N P sa publiko na maging mapagmatiyag at agad na i-report sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang kilos upang mapanatiling ligtas ang paggunita ng mahal na araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy naman ang pagdagsa ng mga pasaherong uuwi na probinsya ngayong Lunes Santo. At upang matiyak ang maayos at ligtas na biyahe ng mga pasahero, nag-inspeksyon po ang D O T R sa mga terminal at pantalan. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maagang nag-ikot si Transportation Secretary Vince Dizon sa Northport Passenger Terminal sa Maynila. Ininspeksyon ni Secretary Dizon ang concourse at passenger terminal building ng Pantalan. Sinuri ni Secretary Dizon ang mga pasilidad sa passenger terminal para masigurong handa ang pantalan sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa Miyerkules at Huwebes Santo. Mula sa North Harbor, agad dumiretso si Secretary Dizon sa P I T X. Masusi niyang sinuri ang iba't ibang pasilidad ng terminal, kabilang ang bay area kung saan nakadeploy yung mga bus, ang ticketing area, passenger waiting area at mga palikuran. Pinuntahan din niya ang opisina ng Land Transportation Office at ang L R T one station na konektado sa P I T X. Sa kanyang pag-iikot, may napansin si Secretary Dizon.
Number one, kulang sa C R. Pangalawa, uh, pag napansin nyo kanina, nung nandun tayo sa carousel, kawawa naman yung mga nag-dispatch. Nandun sila, napakainit, meron sila ng mga electric fan na tingin ko, sarili pa nilang binili yun. Do kawawa naman. Pangatlo, hindi ko alam kung napansin nyo, yung mga short na biyahe, yung mga pupunta ng Cavite, pupunta ng uh, around Metro Manila, pupunta ng Cubao, ng mga bus, napansin nyo, walang oras. And then, yung doon sa L R T naman na ating uh, connection, masyado masikip.
Tiniyak naman ng pamunuan ng P I T X na agad nilang tutugunan ang mga obserbasyon at rekomendasyon ng kalihim upang mapahusay ang serbisyo sa publiko.
Malaking bagay na inspection sa atin si Secretary Dizon, at least nakita niyo yung, yung advantages natin. No? And then meron din siya mga suggestions, no? Siyempre para improve yung services natin. Uh, we don't think naman na perfect na yung ating, uh, ating terminal. Of course, open tayo sa suggestions. Siyempre, gusto natin palagi mag-improve para sa ganun, mas maganda pa yung serbisyo natin sa publiko.
Tinatayang aabot sa two point five milyong pasahero ang dadagsa sa P I T X mula April nine hanggang twenty-three, lalo na sa Miyerkules Santo at Huwebes Santo na inaasahang pinakamasisikip na mga araw sa terminal. Bagamat marami ng biyahe ang fully booked lalo na ang patungong Bicol Region, nakapaghanda ng P I T X ng karagdagang mga bus upang maserbisyohan ang mga pasaherong hindi pa nakakakuha ng tiket. Nanawagan din ng pamunuan ng P I T X sa mga biyahero na huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal na bagay tulad ng matutulis na kagamitan at flammable items. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Ang anak po ni Nanay Melissa na si Baby Jerus, seven years old, mahigit isang taon nang nakikipaglaban sa sakit na aplastic anemia, isang bihira at malubhang sakit na nagdudulot sa katawan ng isang tao na huminto sa paggawa ng mga selula ng dugo na nagiging sanhi ng pagkapagod. Si Nanay Melissa, tatlong beses nang dumulog sa Brigada Legazpi para humingi ng tulong na maipagamot ang kanyang anak. Hindi rin naman nabigo si Nanay Melissa sa ilang beses na pagdulog sa Brigada Legazpi dahil umuuwi siyang dala ang tulong mula sa mga kabrigadang may mabubuting puso at sa One Tahanan. Ilang beses rin na nanawagan ang Brigada Legazpi na makalikom ng sapat na dugo para kay Baby Jerus, lalo na tuwing ito'y inaatake ng nasabing sakit. Ngunit sa isang malungkot pong balita, kinumpirma ni Nanay Melissa na hindi na kinaya ni Baby Jerus ang kanyang karamdaman. Sinabi po ni Nanay na siya ay namaalam na. Muling nanawagan ang Brigada Legazpi na makalikom ng pera upang maiuwi ang labi ni Baby Jerus sa kanilang bahay sa Masbate. Sa makabayaning pagtutulungan at walang sawang suporta ng mga kabrigada at mga, mga tagapakinig ng Brigada Legazpi, nakalikom po tayo ng malaking halaga ng tulong para mailabas sa ospital at maiuwi na ang labi ni Baby Jerus sa kanyang probinsya. Malaki po ang pasasalamat naman ang ipinaabot ni Nanay Melissa sa Brigada Legazpi at One Tahanan sa tulong na ito. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.